Lami kaayo. Namit gid, nagimas ito. Ito na yung aming tanghalian. At syempre, mapaparami na naman tayo nito ng kaning lamig. Kaning lamig na kilaban. Ayan oh, gulay-gulay at saka piniritong tilapia. At syempre, niramanan na ni Boy ang kanyang utong. Ay, sitaw pala sa Tagalog, ayan oh. Inaapnutan pa ni Boy kung masarap ba to o hindi. At masarap nga raw ang utong. Pag may tinanim ang karuba, syempre may madadawat. Ito nga pala yung mga ibinigay ng aming mga kapitbahay, mga sari-saring gulay, may alukon pa at haluan natin to ng setsaron. Ayan guys, oh, ang dami nilang binigay. Mga sari-saring gulay. At dito ako namamangha guys, oh. Akala ko kanina dito, sibuyas. Ayun pala ay bawang. Ayan oh, niramanan ko nga eh. Bawang nga pala talaga to. Akala ko sibuyas. Bawang. At ito na nga, nagulay na natin at nagayat-gayat na natin ang mga sari-saring gulay. Ayan guys, naka-prepare na rin ang ating mga sibuyas, kamatis, at ang nakababad na rin itong ating mga gulay. Binabad ko na sa drum, ay sa drum sa tubig na galing pa sa Ilog Pasig. At ayun na nga ang aking anak na nag-aantay na sa aking lulutuin na kanyang ulam. At yun na nga habang nanonood. Nanonood kaso iba namang ginagawa, oh, naglalaro. At ayun nga guys, ginisa ko na ang luya. At pinagsabay ko na rin ang sibuyas na pampabansit ng sangaw. At syempre, nilagay ko na rin ang kanyang kamatis na pampakinis ng kutis. At yan, tinakpan ko. At syempre, lalagyan ko na siya ng bagoong lames. Ito yung bagoong lames na kanyang pampaalat. Naimas ito guys, pag may bagoong isda ay bagoong lames. At yun na nga, inkabil ko na yung mga sari-saring gulay. Ayan o, napakasarap. Sariwang-sariwang gulay na ibinigay ng karuba. Ayan o, napakarami guys. Kulay green. At syempre, ilalagyan ko na ng pampalasa. Konti lang ilalagay natin na pampalasa dahil baka tayo masobrahan ito. Masama daw pag nasobrahan ng pampalasa dahil sobrang lasa. At ayun na nga, siniraan ko muna para lumambot ang kanyang mga gulay-gulay. At ayun na nga guys, syempre titikman ko na ang kanyang sabaw. Kung ito ba ay tama na ang alat. At ayun na nga, tama raw. Napangiti pa ang nagluluto. At syempre ilalagay ko na ang kanyang sitsaron. Sitsaron pa na galing sa baboy. Yun, may baboy na rin tayo guys. Hindi lang ano tayo isda ngayon. Lalagyan na rin siya ng baboy pero sitsaron na yun, oh, may pinirito pa siyang tilapia.
Piniritong tilapia, isa't kalahating tilapia. Ayun na nga guys, lami kaayo. Ang sarap nito at syempre raramanan ko na ang kanyang utong. Ay sitaw pala ha, nagpudot, nagpudot magayam. Ayan oh. Oh, naluto na raw ang sitaw guys, naluto na. Ayun oh, inapnapnutan pa ni Boy, inapnutan pa niya. At ayun na nga guys, ready to eat na kami ng aking chikiting. At ayan oh, lami kaayo. Nagimas ito guys, namit gid. At syempre mapaparami na naman tayo ng kanin nito. Kanin.